Nanawagan ng tulong si Basilan Governor Mujiv Hataman sa pamunuan ng BARMM Government at sa Government of the Day ng BTA Parliament na anya ay pinangungunahan ng Moro Islamic Liberation Front para tuluyan ng humupa ang tensyon sa poblasyon ng Tipo-Tipo, Tipo-Tipo, Basilan. Ang News Now sa report.
Ayon sa gobernador, malaki ang maitutulong ng mga ito, lalo't miyembro ng MILF ang isang panig na sangkot sa tensyon sa lugar. Gumawa na ng hakbang ang pamahalaang panlalawigan at patuloy ang negosasyon sa magkabilang panig hanggang sa kasalukuyan upang tuluyan ang matigil at manumbalik ang sitwasyon sa bayan.
Kasi siyempre karamihan ang mga aktor dito is MILF and at the same time yung partido ng mayor doon is UBJP. Ang government of the day is UBJP, karamihan is MILF. So tingin ko malaking tulong to sa lalawigan, sa ating lalawigan, yung kanilang partisipasyon. Not necessarily as MILF, but I think as government of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.